Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan guys, araw ng brigada ngayon. Punta akong school. Kaya araw ng brigada, kaya yun lang guys. Let's go. Hi guys! Ayan. Hi kayo.
Hi!
Ayan, mga naglilinis ng room. Yan. Sige, maglinis. Tayo naman ang gagawin natin, magpupunas. Wala yung pampamunas eh. Yan, yung mga kasama. Pero kailangan ng tubig. Ayan. Brigada kami guys. Punasan.
Walis-walis lang guys.
Ayan, nagwawalis siya guys.
Tingin-tingin lang dito.
May kasama ko dito, mga bata.
Oh, hello. Ano ba babasagin doon?
Pabango ka.
Tignan ko nga.
Baka mabasag eh. Yan guys, araw ng brigada.
Sana pala guys.
Bubuksan yan. Hindi yan. Ilagay ko lang yan dyan. Ilagay ko lang yan dyan. Ah, okay. Very good. Yan guys.